Hello.
Asa lupit na eh?
Oh, Bayawan eh. Bayawan.
Bayawan, Bayawan.
Bayawan.
Ito yung ano ko, guys.
Bayawan City, Migala.
Pet kong si Jill. Kahit saan gusto. Dito sa TV, gusto niya. Dito din sa lamisa. Paminsan doon na naman sa lamisang kainan. Paminsan dito naman sa ibabaw ng freezer. Ibabaw naman doon sa freezer na maliit. Di paminsan dito naman sa sopa, kahit saan gusto niya, ayaw niya dito sa sahig. Gusto niya nakapwesto. Tingnan mo, nakapwesto na sa ibabaw ng TV. Dati doon, tanggalin niya yung mga ano, mga laruan dyan, mga display ko, tinanggal. Ang style ko, paggabi, tinali ko siya, guys, kasi yung mga figurine ko, yung doon, natumba, pati dito, natumba, mga babasagin. Yung flower vase ko, matumba, buti na lang pagtumba, hindi mabasag sa sahig. Makulit ito, guys. Pag araw lang, tinanggal ko yung tali. Tingnan mo siya, oh. Makulit talaga. Oh. Makulit.
Premyo ani, Megala.
Jel!
Price 1,000. Second 100.
Ajil, Ajil!
Ang third prize 500.
Jill!
Na, siya gala. Ang pinakadaghan.
Jill!
Muna Megala nga bukod sila gukod.
Jill, Jill!
Di lang ko magsaba basta kay kutob sa mga die hard.
Jill! Tingnan mo.
<laughs> Tanan nga mga hookup station.
Malaki na pusa.
Bayawan naghimo ani ang dito sa
Pag umaga, pag tinanggal mo yung ano, tali, pupunta ka agad doon sa ano, guys, doon sa mga halaman ko, kagatin yung mga halaman, mag-herbal naman siya, mag-herbal medicine. Makulit ito, guys, paminsan doon sa bintana, ano, tatakbo. Paminsan ito namang main door ko, i-push niya kasi marunong na siya mag-push. Ang problema lang, pag masira na yung window doon sa kusina, nakalabas siya galing dito sa pintuan, hindi na siya makapasok. Kasi mahirapan siya, marunong lang siya lumabas, hindi siya marunong makapasok kasi sirado doon. Dito naman sa bintana, sa kusina siya makalabas-pasok.
Sa national po sa national po National position ba?
Ito, guys, oh. Ajil!
Ang Davao di kinabuhian sa mga Duterte.
Jill!
Kay mao man ilang kapital.
Jill, tingnan mo yung kamera, Jill.
Business ba? Na diyang ilang kapital.
Jill, tingnan mo yung kamera.
Dahil kinabuhian. So lagi isa magpabilin diya. Isulti lang.
Buluyagon.
Unya,
Thank you guys for watching sa alaga kong pet na si Jill.
Sa presidente.
Si Jill na makulit.
Sa pagka-presidente. Tulo sila pero.